Ito ho lamang kasi, uh, uh, Angel, kung magugunita natin lahat, di ho ba noong sinisimulan po ang pagdinig sa Senado tungkol sa wage increase, ito po ay legislated across the board po ito para sa mga manggagawa, isang daang piso ang idadagdag po sa arawang sahod, malamya dito ang tugon ng Kamara, di ba?
Yes. Yes. Yes, very malamya.
Mm.
In fact, uh, I, I'm sure na na-share ko na rin before, sabi ni uh, Representative Garin noon na parang mahirap 'yan, mahirap talaga 'yan lalo na sa mga sa mga businessman, ano, businessmen natin na sige, magtataas tayo, marami naman na mawawalan ng trabaho. Yan ang sinasabi niya. Mas maganda buksan ang ekonomiya para mas maraming trabaho ang mabuksan kaysa pag-usapan niyang mga campaign promise. Sabi niya yun, na one hundred. Campaign promise daw.
Apo, nasa ating pong linya ngayon si Vice Chairman ng Committee on Labor in Congress in the Lower House, si Congressman Gus Tambunting ng Parañaque. Congressman Gus, maganda umaga po muli.
Mm.
Magandang umaga, Manong Ted at uh, Angela.
Good morning.
Magandang
Apo, good morning
Apo,
umaga po sa inyo.
po.
good morning. Uh, Congressman, uh, kung inyo maalala, di ho ba, nung una tayong mag-usap, eh, hindi naman ganun po ka-agresibo, ano ho, ang lower house dito po sa panukala na legislated wage increase nga coming from the Senate. Ngayon po, ano na po ang damdamin ninyo?
Well, ako po, I'm in favor of uh, making the lives of our uh, workers uh, better, no? Ako po ay naniniwala na dapat talaga mapabuti. But dito po sa legislate, legislated wage hike, dapat po pag-aralan ito mabuti. Bakit? Dahil ito po ay pwede, will cause inflation. It's very inflationary. A one hundred percent, a hundred peso increase across the board, indeed, marami po maapektuhan dyan. At baka naman mapunta sa wala. Bakit? Dahil sabay-sabay lahat, magtataas lahat ang bilihin sa buong, Pilip- buong Pilipinas. At ang um, mangyari dito, baka ma, yung isang daan kulang pa para sa gastusin dahil nagtaas lahat ang mga presyo. Kaya nga po, meron po tayong regional wage boards, which is the law right now, na yan ay binigay po ng Kongreso sa kanila para pag-aralan. Dahil tandaan po natin, ang problema po ng Metro Manila ay iba po sa problema sa Cebu, iba po problema sa Zamboanga, iba po ang problema sa Bohol, iba-iba po ang problema eh. Antique. So, dapat ipaubaya to sa regional wage boards para pag-aralan ano bang kaya ng kanilang lugar.
Hmm. Mm-hmm.
Anong kaya ng mga negosyante? Because ang tatamaan dito, ang mga S M Es, M S M Es, lahat yan mga tatamaan po yan. Eh baka imbis mapabuti na walang pa ng trabaho yung mga kababayan natin.
Mm.
Dahil ano unang gagawin niya, magre-reduce. May reduction yan.
Mm. Mm.
So, there'll be a uh, chain of events which may not be good for our workers. That's why kailangan ho, ako naniniwala ko na dapat we should stick to the formula of the regional wage boards, no? Na yan ay sila, sila mag-determine magkano ang increase sa kanilang lugar,
Opo.
Hmm.
Mm.
magkano ang kaila, ang kaya ng mga negosyante sa lugar na yan, dahil iba-iba po ang problema bawat region.
Mm. Opo. Opo. Sige po. Pero Congressman, that is your personal point of view, right?
Yes.
Opo. Sige po, klaro ho naman yan. Ah, ano ba ang, mawalang galang lang, ano ba ang instruction sa Labor Committee? Dahil sa aming mga nababasa, ay meron daw pong instruction ang inyong liderato na dinggin na ito at mukhang ah, so far, no, ang ating pong correct me kung mali po ang aking pagkakaintindi, eh mismo po ang ah, Speaker of the House at maging si Majority Leader ay nagsasabi na pumapabor na sila ngayon sa legislated wage increase at ang sinasabi pang pag-uusapan dito ay higit sa isang daang piso.
Well, hindi po uh, category sinabing legislated wage increase. Ang, ang instruction is pag-aralan anong nakakabuti sa para sa ating mga workers, no?
Okay. Mhm.
Ano tingin nyo ang nakakabuti at yun ang gagawin. Ngayon, kung kailangan mas mataas sa one hundred pesos, i-recommenda po natin. Pero wala pa kung categorical sinabing uh, we should go for a legisl- legislated wage increase.
Mm.
Pero we should find ways to improve the plight of our workers. That is the instruction of the Speaker.
Okay. Opo, opo. So walang klaro na ito ang dapat ninyong aprubahan.
Opo, kasi baka may paraan pa, di ba, na pwedeng mas maganda pa na kung saan ay mas makinabang ang ating mga manggagawa.
Opo. Hmm.
Yan naman po ang concern lagi ng House.
Hmm.
Eh.
Opo, basahin ko lang po ito ha, and uh, maganda nga po kayo po yung amin na kapanayam bilang bahagi po ng majority sa Kamara. Opo, the House Majority Leader said the members of the chamber were recommending a legislated wage hike ranging from one hundred fifty to three hundred fifty pesos a day, which would more appropriately address the significant decline in workers' real wages and their diminishing purchasing power. So, ano ho, paano ho namin dapat tanggapin ito considering po na mm, Mhm.
Well, there were proposals. Pero kung yan po i-aaktuhan, that's another story. Ibang uh, usapan po yun.
Okay. Mhm.
No? Because may mga proposals, may mga sabi, dapat one fifty, mayroon two fifty. Di ba?
Mm, mm, mm.
Si Manong Joe, yan din ang sinasabi na dapat daw mas mataas. Pero like that that is the range, no?
Mm.
Pero ang tanong is, will we go? Kasi ang unang pinag-aaral dito, dapat ba i-legislate ang wage increase? Yan po unang dapat talakayin.
Mm. Opo.
Hindi pa ho klaro yan, yung issue niyan.
Okay, sige. Opo. Ah, totoo.
And uh, because we're, a lot of, I can also feel na a lot of our members, matter of fact, kahapon, no, nasa Malacanang po ko at uh, yung signing ho ng uh, yung uh, mga bills, uh, mga bagong Republic Act.
Mm. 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 Mm.
And even some of my colleagues approached me.
Mm.
And they were even saying that they're, you know, lumapit daw sa kanila yung mga Chamber of Commerce nila.
Mm.
At uh, sabi daw ng mga business chambers nila, eh wag naman sana kasi maraming magpaapektuhan, maraming magsasara at maraming mawawala ng trabaho.
Mm. Opo. Meron ta- tanong lang po si Angela. Angela?
Eh, ano po yung, ah, ano po,
Oo.
Yes, Angela.
Mm.
yes, hello po, good morning. Ano po kaya yung, opo, ano po kaya yung inyong take on this na sinasabi po nung iba na pabor nga po sa pagtataas ng ah, wage, wage ng mga laborer natin na, 'di ba, mabigyan po sila ng ng mataas na sahod, ah, more, more spending capacity, mas maganda sa ekonomiya.
Good morning. Black. Well, of course, you know, when you have one hundred pesos times twenty-six days, that's, uh, that's two thousand six hundred. But you also have to uh, factor in magkano tataas ang produkto, magkano tataas ang upa, magkano tataas ang pagkain.
Oo. Mm. Mm.
Eh baka kulang pa ho yan pag uh, tayo ho nagkamali dyan.
Mm.
Baka nga, maybe that's why some members of the House are saying, eh pag ginawa mo one hundred, baka kulangin. Taasan na natin ang todo-todo. Baka may mga iba nagkasa- ganyan mag-isip, di ba?
Aha.
Pero hindi, ang tanong eh, kaya ba?
Mm.
Kaya ba ng mga industriya natin? Kaya ba ng mga negosyante natin?
Mm. Mm.
Especially, hindi lang ho yung malalaki, pati yung mga maliit na negosyante, tatamaan ho rito.
Opo, opo. Ah, ano po ah
At uh, I don't think uh, at this point, eh, lahat ho yung tataas eh.
Mm.
There will be domino, domino effect ang mangyayari ho niyan.
Mm. Opo. Meron Opo.
And uh, to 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 leave uh, legislation, uh, to leave the worker salary in in sa amin, no?
Meron ho ba kayong hearing uh, bukas po? Ah, mm, mm. Mm.
Eh parang ano po ano po mangyayari kasi eventually pag yan po ay naipasa at yan ay naisabatas, ano po mangyayari doon sa batas na nasa regional wage boards wage boards ang magde-decide ng salary increases?
Opo. Opo. You have to amend that law.
Correct.
Mm. Opo, opo.
Di ba? Because there's an existing law that says sila mag, ang magde-decide, which has been happening, no?
Mm. Mm. Yes. Opo. Opo, opo.
Decade for so many decades already.
Opo. Sige po. So Congressman Gus, meron kayong mi- uh, hearing bukas on this, no? Wednesday daw?
Yes. Opo.
Okay. And mm.
So I will keep you posted. I will keep you
Mm.
Mm.
posted kung ano po uh, magiging epekto at mangyayari.
Okay, at ang hearing po na ito, uh, ano na ho ba kayong estado? Uh, at, at tomorrow po, meron ba kayo, uh, meron pa ho ba kayong mga inimbitahan ng mga resource persons sa panig po ng mga negosyante?
Yes, I'm sure. I'm sure uh, may mga naimbitahan dyan at uh, the different chamber of commerces, at uh, mga iba-iba, business, at saka mga iba't ibang mga, I'm sure yung mga employment uh, federation, andyan din.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So a cross-section of uh, the society will be invited. So we will see. Pag-aralan po natin, and I'll keep you posted po, Manong Ted.
Opo, sige po. Okay, salamat po na marami, Congressman Gus, at mabuhay. Thank you, sir.
Maraming salamat din po.
Opo, thank you si uh, Parañaque Representative Gus Tambunting.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.